Hello guys, welcome back to my vlog. So ngayon, hahanap kami ng agis kasama si Jory dito sa may dagat. So ipapakita ko sa inyo kung ano yun. At eto yun, kamukha ko, char. Tara!
Hello guys, dito ako sa baybay, dito sa lugar namin. Ipapakita namin kung paano mang manghuli ng agihis. Or nandito kasama ko si Jory. So nandito kami sa baybay. Yun. <laughs> Ah! Grabe. So ayan po siya guys. Si Jory. Nang, nangunguha ng agihis. Liligo kami. Sobrang lamig. Kasing lamig mo, char. Joke lang. <laughs> Joke. Ayan si Jory. Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung agis. Ayan, ang lakas ng hangin tsaka yung alon. Sandali lang po natin at ipapakita ko sa inyo yung agihis dito.
Nabal.
Agihis. <laughs> Ayan, naligo na kayo dito sa baybay. Ha? Mahina daw, pero ipapakita ko sa inyo kung ano talaga yung agihis. Sa, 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 yan, yung baybay na pinagmamalaki. Aming baybay dito. Ay, si Jory, yan, kasama ko lagi. Ayun guys, namimili na siya ng agihis si Jory. Ayan.
Tara ba no? Yo.
Saka, eto naman guys yung amamawik. Ito yung amamawik.
Yo. Yo.
Ito yung parang, parang crabs. Ayan. Kaso maliliit lang siya eh. Ayan. Pero kinakain yan guys. Kaso lang dito, baliwala lang. So ayan guys, tapos na siya pumuli and pupunta siya ulit dito sa, ay pala sa dagat.
Hindi.
So ayun guys, naghahanap siya dito sa taas kasi minsan meron dito. Ayun guys, meron kami nakita ng agis. Hmm? Ayun o, naghahanap siya ng mga agihis. Kasi meron may time kasi dito, pag mababaw yung tubig dito sa ano sa sa taas yung agihis, hinuhukay lang namin, pinupulot. Ayun. Ngayon guys, kasama ko si Maribel.
Eh di wow.
Yan. Sipag. Tumulong. <laughs> Sana all.
Sana all masipag.
So ayun guys, namimili kami ng agihis. Ang, ang hirap ng buhay kasi ngayon kaya <laughs>
Kano na nga ikabuabot ako karon. Kaagihis na lang kami.
nag-aagi.
Nagtitiis na lang kami sa gihis.
Oo, nagtitiis na lang kami sa agihis. Ayun guys, oh.
Masarap to guys.
Pero, oo nga.
Ano, ginisa.
Pero wag ka, masarap to. Mas masarap pa sa'yo.
Mas masarap ako dyan.
<laughs> Hindi, mas masarap pa ako. Charot lang. <laughs> So, ayun guys, pipili, pipili kami tatlo. Ayan.
Yung tabora na ito ba?
Apo, anak karon kay ina pa mo ron.
Opo. Di in-interview ko pa sa'yo mga girl.
Ito ay.
<laughs> Ay, ay, ito nalolog.
Tag tag antibitbit nga asawa.
Ah.
Kakaina pa tagal mo ro.
Mm, payas na pilawo di mo nulok ko ni mo.
So, ayun na guys. Marami talaga yung huli dito.
Dapat si Kyote <laughs> ayan na vlogger.
So, shout out pala kay Kuya Ode. Kuya Ode, ano, Villanueva. Ah, yan po yung, yan po yung ano niya, yung Facebook niya.
I-follow, i-follow.
I-follow niyo po, supportahan niyo din po siya.
Marini pa ro.
And
Pwede na na bro.
subaybayin niyo po yung video niya. Kasi maganda yung video niya. Sana supportahan niyo po siya. Ayun, tumakbo po siya. Hinahabol po siya. Ayun si Maribel. Ayun. Wala na, iniwan ako mag-isa. <laughs> So, ayun guys. Maghahanap pa kami ulit. Ayun.
Meron na naman kami kasi hindi lang.
Oo, meron pa daw kaming ano, pero sakto lang. Ito po. Ayan guys.
At saka nandito si Jeremy, kasama namin yung pinakagwapong gwapo na <laughs> sa lokal ng Baybay.
Lalim siya.
Oh, look. Oh, huwag ko nang mahiya. <laughs> So, ayun guys, kasama namin si Jeremy. Ayan, i-search niya sa F B at saka si Jillian. <laughs>
Baka makapanugo to ay.
At saka yan si Jory, si Jory Villanueva.
Right? Ah.
Tsaka i-search niya sa F B.
Hindi ka makapanugo. Ay, bulong kita. Hindi na magating.
Ha? Sakto lang? Sakto lang. So, ayun guys, pumunta pa siya dun sa, sa, ano, sa California. Char, joke lang. <laughs> So, ayun, maghihintay muna tayo and meron dito darating na artista, si Maribel Soria. <laughs> Ayun siya guys. Si Maribel, yung pinakamaganda. <laughs> So, ayun yung mga pinsan ko. <laughs> So, ayun guys.
Bago pa ka to?
Oh, bago lang. Ano ba, yan, sayang yung ganda mo. <laughs>
Otro.
So, nahiya siya guys. Ganun talaga yung mga pinsan ko mahiya. So, ayun si Jeremy. Kasama ko yan dito. Sa lokal ng Baybay. Yung pinakagwapong-gwapong bini. <laughs> Ayan yung pinakamasipag dito sa ilog. Laging nanguhuli ng alimango. Tsaka minsan nanguhuli ng X L. <laughs> Grabe. Oh guys, napakasipag talaga ni Jeremy. Kaya wala na kayong mag magagawa. Kaya gawain nyo na. Eh? <laughs> Sana all. Ayan guys, kinikilig si Jeremy. Tignan nyo mabuti oh. Gwapong-gwapo oh. Sana all. So ayun muna, maghihintay muna tayo dito. Ayun, kasama ko si Jeremy. So waiting lang po. Ayun guys, and ayun pala yung aso. Yung aso na, ewan ko bang sino yung may-ari nito. Ayan, naliligaw.
Dito to ako. Tinutok na taka ko.
<laughs>
Sa bukat ng itsura.
Ay, naidot naman ng log. So ayan, Jeremy, dyan ka muna. Ipupunta muna ako sa pinakagwapo natin pinsan. <laughs> So, ay, naiwan ko yung lalagyan. <laughs>
Balik-balik ka ako, balik ko.
Oo. So, nandito na naman yung kasama natin si Jory, yung pinakagwapo kong pinsan. Jory!
Look at my vlog. Oh, ayan. <laughs> So, ayan guys. Maghahanap na naman tayo dito. And, wow, ang lalaki guys, oh. Tsaka meron dito iba-ibang color. Meron dito brown, tsaka black, at tsaka, of course, yes, eto white. Yan, ang ganda guys, oh. Tsaka malalaki guys, oh. Ang sarap dito yung gisahin lang. Ayun, namimili siya guys. Ayan. Kaya pag may time, sipag-sipag din tayo para may ulam. Ayan o. Eto pala guys. Ayan guys, oh, kamamawik. Buhay na sa baba. Ayan guys, napakasarap.
Nami man mana ra pasay.
So ayun guys, napakarami na. Ayan o. Binabasukay na ni Jory, yan o.
Balik man kita dito.
Oo. Jory, wait ha. Pupunta ako sa kabila.
Oo.
So pupunta muna ako sa kabila guys. Kasi mas marami sa kanya. Kasi kanina pa to eh. So pupuntahan lang natin. Tara. Let's go. Lalakad lang tayo. Lalakad. Ayan. Nakikita niyo yung pinakamaganda ditong baybay. Ayan. Yan yung baybay namin. Dito, maganda talaga dito to. Pag maganda yung panahon. Medyo ano lang talaga ngayon malakas kasi panahon talaga ngayon yung mga amihan. So pupunta tayo doon kasi duda ko marami yung huli niya. Ayan, malapit na tayo. So, ayan, nagba-vlog ako. So, nandito na tayo. So, ayun guys, napapanood niyo tayo. Hi, Uncle! Babugon! Babugon do, agis?
Kaya man.
So, ayan guys, si Uncle naghahanap ng agis. <laughs> Uh, ayan po guys, yan yung mga masipag dito ng mga tao.
Kaya na pa man ako.
<laughs> Si Jory. Ayan, si Uncle.
Ano ba? May
Ah, may vlog. Oh, ga-vlog ako, Uncle.
Ko nga, one,
Ah, may five K views pero may two K parang, ay ano, two hundred parang raw subscriber.
followers. So,
Pero ako man do.
hindi ano kon ko doon. Ikaw ba?
Wa pa man.
Tama,
Gaano pa man dun? Sa kabuhay pa man. Gabay pa ang goal. <laughs>
sa iba nga ron ay ka,
Ay, sige, sa buhay pa taon ng kal. May naabot pa tayo sa coach karon.
milyonaryo, iba nga milyonaryo sa iba.
Oo. Sa umpisa man lang man. So ayan guys, ang sipag ni tatay, naghanap siya ng ano dito.
Sarap to, masarap.
Alala. Opo. Ayan si tatay. Kaway-kaway po. Ayan, kumaw.
Pwedeng kainin ng ano to, sariwa.
Opo, pwede daw kainin ng sariwa. Ayan.
Yan lang sa luto mo lang sa asin tsaka sa
Oo daw, eh, ano daw sa tubig na may asin. So ayan guys, so ang sipag-sipag nila.
si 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 shell ano to?
Oh, special daw.
Shell
Shell agis.
shell.
Hmm, ayan yun. So ayan guys, so ipapakita ko sa
Oh, wala wala sila sa wala sa
Hmm. So ayan lang po tay, and thank you tay. Bye bye.
Bye.
So aalis na ako. So ayun guys, ang sisipag nila dito. And ayun, kilala ko naman yon, mabait naman po yun. And, and guys, thank you, thank you sa support sa vlog. And sana supportahan, supportahan nyo yung vlog ko ito. And I love you so much. And i-subscribe nyo po yung YouTube. And pindutin nyo lang po yung button para updated kayo sa mga bago kong video. And I love you guys. And ingat sa inyo lahat. Mua, mua.